Masayang-masaya ang aktor na si Baron Geisler dahil naimbitahan siyang muli sa upcoming ABS-CBN Ball. Sa pamamagitan ng Instagram, ipinaabot ni Baron ang kanyang pasasalamat sa natanggap na imbitasyon, na ban ang aktor, sa loob ng mahigit isang dekada. "It has been more than a decade since I was invited to the #ABSCBNBall, due to my bad behavior during the previous ones. Now, I am humbled and grateful that they welcome me back with open arms." Excited na ang aktor na makisaya kasama ang mga dating kasamahan at makapagpasalamat ng personal sa mga bosses ng network. "Can't wait to thank the bosses personally and to have a wonderful time with my colleagues celebrating each one's achievements." Sa kanyang post sa X, dating Twitter, ipinahayag ng aktor ang kanyang pasasalamat sa Diyos. "Sobrang salamat, for His glory, sober party for me so I may relish the moment at hindi ko talaga ito malilimutan. 14 years ban, now okay na po, thank you Lord."